Ngayong araw, ginugunita sa buong bansa ang Araw ng Mga Manggagawa, isang mahalagang okasyon para kilalanin ang sakripisyo at kontribusyon ng bawat manggagawang Pilipino sa pag-unlad ng lipunan. Madaling araw pa lamang ay handa na ang Northern Police District upang magbigay ng seguridad para sa ligtas at mapayapang paggunita sa Araw ng Mga Manggagawa. Maaga ring nagtalaga ng mga tauhan sa mga matataong lugar, partikular na sa mga lugar kung saan inaasahang magsasagawa ng kilos protesta at iba pang aktibidad ng mga grupo ng manggagawa. Patuloy pa ring nakaalerto ang mga pulisya sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila upang tiyakin na ligtas at payapa ang pagdaraos ng mga pagtitipon habang pinapairal ang maximum tolerance ng ating mga kapulisan. Layon nitong masigurong walang kaguluhan at maayos ang daloy ng trapiko sa gitna ng selebrasyon. Sa kabila ng kanilang panawagang mas mataas na sahod, regularisasyon ng trabaho, at pagrespeto sa karapatan ng manggagawa, naglabas ng hinaing ang mga manggagawa sa mapayapang paraan. Pinipili nilang ipahayag ang kanilang saloobin sa pamamagitan ng mga kilos protesta at pagtitipon na may disiplina at pagkakaisa. Paalala ng mga otoridad sa publiko kung makiisa sa diwa ng selebrasyon, pairalin ang disiplina at sundin ang mga alituntunin para sa kapayapaan ng lahat.